Maagang naulilang lubos si Mitas nang mamatay ang kanyang ina sa sakit na kanser at ang kanyang ama dahil sa depresyon.
To lose one of them is already uh, very difficult for me, and to lose the both of them is really much, much harder for me to take.
Ilang taon pa ang lumipas, tila sumpa ang sunod-sunod na pagkamatay sa kanyang pamilya dahil sa kanser at iba pang mga sakit.
Bale lima po yung nauwi sa Panginoon. Kung hindi dahil sa Diyos, baka tumalon na talaga ako sa ilog because of uh, yung bang pain na hindi ko na nga halos makuhang mag-grieve kasi magulang, kapatid, sunod-sunod. Hindi ko kaya kung hindi ko si Lord kasama ko. Kasi sobrang sakit po nun. Ang sakit-sakit ho.
Sa panahon ng kanyang pagdadalamhati, ang The seven hundred Club Asia ang kanyang naging katuwang sa paghihilom.
Na-bless po ako sa, ano, sa seven hundred Club Asia na mga palabas, mga testimonies, and nakikita ko po yung Operation Blessing. They go to different places. At hindi lang ho nagbe-bless ng pagkain, nagbe-bless ng livelihood, nagbe-bless ng bahay, nagbe-bless po ng maraming kaparaanan yan. Sabi ko, napakagandang mag-partner dito sa C B N Asia.
Magmula noon, ang sunod-sunod na dalamhati ay pinalitan ng Panginoon ng sunod-sunod na pagpapala.
One day, the Lord blessed me with an all-expense paid trip to Israel. Ginamit niya po ito para ako ay ma-comfort at the same time ma-heal emotionally. Kasi sobra po yung, sobra po yung glory ng Lord at yung presence niya sa Israel.
two thousand sixteen, isang dagok na naman ang kinaharap ni Mitas.
Nung ako po ay nagpa-ultrasound, may nakita po siya at agad sabi niya, uh, kailangan mo ma-mammogram, kailangan mo magpa-biopsy nito, observe natin. Nakita nga ho, malignant.
Sa ganitong pagkakataon, mas nakita ni Mitas ang galaw ng Diyos.
Thank God for the church na who's been very supportive and my family as well. Minsan may mga talagang himala out of nowhere po. May tatawag sa akin, may magpapadala sa bangko, may magkukumusta, nalalaman na sa ospital kami. I never ask for money from anyone. And Pastora, paano kayo nabubuhay? Sabi ko, Lord, hindi ko rin po alam, hindi ko rin masagot eh. Awa ng Diyos. Everybody was amazed. Wala ho kaming utang.
Dahil sa himalang naranasan, ibinabahagi niya ngayon sa ibang tao ang kabutihan ng Diyos.
Ang tindi nung nakita ko financial breakthrough, nung nagsimula ako nagtanim, sinimula ng Diyos buksan ang mundo. Thank you very much po sa paggamit ng Lord sa C B N Asia. Nabuksan ang mata ko patungkol sa pagbibigay. Talagang yung totoong buhay na nangyayari sa pang-araw-araw ay laging may solusyon ng Diyos. Anumang problema po natin.